Hingi ng gulay, sinasabi ko.
So what's up mga kalsidol, nandito kami sa araw ng uh, Martes sa Pizza uh, four mga kalsidol. Ayan mga kalsidol, at paki-subscribe uh, naman ang aking YouTube channel, Leonardo Alias Vlog. Ayan, at pindutin nyo na ang aking button bell para sa ganun updated kayo sa aking upload sa araw-araw.
Ah, pinirito naman. Oo, oh, oh, maganda yun.
Ayan mga kalsidol, thank you very much at thank you sa inyong mga suporta sa aking mga ginagawa sa araw-araw. Magdadamo tayo sa araw na ito mga kalsidol, sa gulayan, sa paaralan.
Saka mamaya, natin sa garden, ah. Kunin mo yun. Yung pagkaka-video natin.
Inano mo?
Oo.
Ganda nga ng kuha natin dun eh.
Sabi sa akin na ano, walang hiya, oh, kitang-kita yung subo mo ng laki, oh, namumuulan ka sa pagkain ng gulay, oh.
Sabi nila,
<laughs> Sabi naman ako, asawa ko. Sabi ko nga, kitang-kita rin ni Leo yan, eh. Si Leo una pumansin yan, eh. Sabi ko yung gulay kasi, hindi ko mailuwa, kaya may matigas, sinama ko na. <laughs> Puta rin
ang haba mga sinubo eh.
Ang haba eh.
Buti di nagrereklamo si ma'am.
Bakit?
Haba ng ano, talbo.
Sinabi mong nag-comment nga si Ma'am Montel eh. Nag-comment si Ma'am Montel sa atin.
Ah, sabi, hindi mo na pinatuloy.
Ah, anong, sabi, anong pinagguluhan niyo dyan? Yan ma'am, yung gulo, ang yung ulam na binigay mo. Tawa si ma'am. Na, masarap kasi, pinag-aagawan. Tawan-tawa si ma'am. Ganun lang buhay natin. Pati si ma'am nahawa sa pagka-vlogger ko. Suportado tayo ni ma'am, no? Siya pang nagsulat, no?
Siya pa.
Suportado tayo. Basta mabait tayo sa kanya, mabait din siya sa atin. Huwag lang natin abusuhin, no?
Hindi talaga abuso eh. Mabait naman talaga si ma'am. Kita-kita naman eh. Nasabi ko, bibihira ang taong ganyan. <clears throat> Mabait. Mahaba pa ang pasensya. Hindi pa basta-basta nagagalit.
Mm.
Kalmado lang siya. Ito, marami. Lahat na to, tanggalan natin ito ng mga bato-bato.
Ang, oh, para malinis.
Para ano kasi, ano yan eh.
Mataniman.
Isa rin sa nagpapahirap sa tanim yan, yung bato-bato na yan.
Ito, hindi makabuylo.
Hindi yan mga kabelo. Pag ano, kalay kaya natin na ano, para makita natin mga bato-bato.
Gilid lang natin yung mga bato.
Gilid natin ito sa may mga ano ng kanal-kanal.
Tambak to ng mga kontraksyon.
Wala tayong makukuha ng mga pamunla na ano. Itong mga tao dito. Kamoting pula yung bagin. Panggulay-gulay ba? Hindi maganda yung puti eh.
Pangit ang puti, matigas.
Ano yan? Tawag dito?
Matigas kasi.
Oo, matigasin ang ano yan. Tsaka lamanin yan.
Hmm.
Naglalaman yan yung puti. Hindi ka tulad ng pula talaga. May panggulay ka na, may laman ka pa.
Panggulay talaga.
Dami mga bote rito. Kailangan maalis din to, mga boteng to.
Natambak kasi ito dito.
Ito yung back.
Itong parang sili na ito, ang bilis dumami nito.
Oo nga.
Tanim tayo dito ng siling haba.
Oo.
Okay. Ito. Ayan, okay na. Tayo, tayo, ayos na. Yung ano na lang.
Kape muna tayo.
Oh, kape muna tayo.
Yan, yan, yan,
O, ta tanggalin natin yung mga ano. Diligan ko lang ng bagay yung roots.
Oo, para mabasa. Bye-bye mga Idol.